Nahaharap sa matinding reaksyon ang veteranong mamamahayag na si Ramon Tulfo matapos ang kanyang pahayag kaugnay ng isyu ng umano'y pagtawag ni Mariz Umali kay dating Executive Secretary Salvador Medialdea ng matanda sa isang viral video. Mariing itinanggi ni Umali ang nasabing akusasyon, ngunit nagbigay si Tulfo ng matapang na komento sa social media. Tatanda ka rin, Hija. At pagdating ng araw na yun, pati mukukulubot. Ang pahayag na ito ay agad na nakatanggap ng negatibong reaksyon mula sa publiko, kabilang ang National Union of Journalists of the Philippines, N U J P, na nagpahayag ng pagkadismaya. Ayon sa N U J P, hindi dapat ginagamit ng isang veteranong mamamahayag ang ganitong uri ng pananalita, lalo na sa isang kapwa mamamahayag. Habang patuloy ang talakayan sa isyung ito, nananatiling sentro ng usapin ang mga isyu ng respeto, propesyonalismo, at ang papel ng media sa pagpapanatili ng maayos na diskurso sa publiko. Sa Pinas Now, bawat Pinoy, kasama ka, nahaharap sa matinding reaksyon ang veteranong mamamahayag na si Ramon Tulfo matapos ang kanyang pahayag kaugnay ng isyu ng umano'y pagtawag ni Mariz Umali kay dating Executive Secretary Salvador Medialdea ng matanda sa isang viral video. Mariing itinanggi ni Umali ang nasabing akusasyon, ngunit nagbigay si Tulfo ng matapang na komento sa social media. Tatanda ka rin, Hija. At pagdating ng araw na yun, pati mukukulubot. Ang pahayag na ito ay agad na nakatanggap ng negatibong reaksyon mula sa publiko, kabilang ang National Union of Journalists of the Philippines, N U J P, na nagpahayag ng pagkadismaya. Ayon sa N U J P, hindi dapat ginagamit ng isang veteranong mamamahayag ang ganitong uri ng pananalita, lalo na sa isang kapwa mamamahayag. Habang patuloy ang talakayan sa isyung ito, nananatiling sentro ng usapin ang mga isyu ng respeto, propesyonalismo, at ang papel ng media sa pagpapanatili ng maayos na diskurso sa publiko. Sa Pinas Now, bawat Pinoy, kasama ka.